Davao and we are sa Davao del Sur ug we are still proposing, ginapalo pa namo ang Davao Norte, no, <laughs> para sa mga OFW na muuli ug kanihanglan i-refer sa hospital.
So maayo na kay pag-uli nila kung naa man gali bation sa lawas nga naa sila yung hospital nga kapaingnan. Now, ang ilang family, ma'am, apil ba?
Ang OFW lang ang covered ani.
OFW lang.
OFW.
Okay.
Pero naa po'y programang OWWA para sa families of OFWs.
Okay, itong sa families, mahulog na na siya under the kanang community organizing namo, reintegration program. Mao na mosulod tong preparation or kanang muhatag mi og mga livelihood trainings o skills development training, no? Kauban pod usahay kanang together with the National Reintegration Center for OFW na katong through our skills training nagahatag mi og starter kit, no, para pagkahuman sa skills training pwede na gid sila mag-income, no, mag-earn na sila og kuan, no, income from the skills na acquired nila, no, kay pwede man sila maghatag og services, no, or they can put up their own business, labi na kung mag-organize sila. If they will organize, no, bale pwede namong magbuhat sila project proposal, no, pwede na siya matabangan, no, makatukod sila og negosyo.
Okay, so gwapo nga programa.
So diri nato makita, John, na ang gobyerno, sincero gyud ang tumong tuyo sa gobyerno na makatabang sa atong overseas Filipino workers.
Correct.
Gani kapasalamat ta sa atong mga overseas Filipino workers kay tungod nila katabang pud sila dako sa ekonomiya sa atong nasod.
Tinuod na, mga dollar earner na eh.
So ang OWWA usa sa mga agencies na nagahatag og kining pagtabang o pagsuporta sa mga OFWs nato while they're abroad or bisan pa man sa ilang mga pamilya na nabilin dinhi, and even ang mga OFWs na gustong mubalik, no? Dili na sila gusto na magtrabaho abroad, gusto na sila mubalik dinhi, ginatagaan nato sila og mga pamaagi na makahimo sila og sarili nilang mga panginabuhian, sarili nilang mga kabuhayan, sarili nilang mga trabaho. Apan ang importante lamang gud na kinihanlan og gusto gyud nato na masuportahan kita sa gobyerno, kinihanlan moapil pud ta sa proseso sa gobyerno.
Correct. Mulihok ta.
Mulihok ta og kinahanglan documented ta. Maglisod man gyud ang gobyerno na motabang kanimo kung dili ka documented, kung niagi ka sa backdoor.
Tinuod na.
Kay kung moagi ka sa backdoor, ang kalisod diha is number one, dili ka maihap or ma-include sa database sa gobyerno. So kung naay mahitabo sa imo, murag maglisod og pangita ang gobyerno sa imo or motabang ang gobyerno sa imuha.
Wala.
No? Number two, kung mo backdoor ka, dako kayong chances na basig katong nag-recruit sa imo, Dili ka matagaan og katong sakto nga trabaho na imong ginapangita or i-abuse ka. Gani natay mga balaod against illegal recruiters, pero bisan pa man natay mga balaod na ingon ana, naa lang gihapon nagpabilin mga illegal recruiters kay naa lang gihapon tay mga kababayan na gusto man gyud mo agi sa illegal recruiter. Diri ta matingala na naatay mga programa susama aning job fair ug gani naay mga programa ang POEA na mag-accredit og mga overseas recruiters na accredited sa POEA kay para dili binuangan ang atong mga katawhan. So, mao ni ang importante. Makatabang man ang gobyerno o makasuporta man ang gobyerno, pero kinihanlan, mutabang pud ta sa gobyerno. In other words, mutabang ta na moagi ta sa saktong proseso sa gobyerno kay para ma-document ka ug kung duna kay mga panginihanlan na suporta ug tabang sa gobyerno, dali lang kaayo moatiman ang gobyerno sa imuha kay niagi gyud ka sa sakto nga proseso.
Correct, matabangan kay dunay insakto ba nga proseso o diha sa proseso naa na diha ang kaayuhan pud para nimo. Proteksyon naa na dinha, kaayuhan sa iyong pamilya naa na dinha, ug unsay mahitabo naa tanan. Now, Director, makita nato, ma'am, no, nga dakong tabang ni. But sa imong tan-aw aning jobs fair karon, unsa kadako nga epektibo ni para matabangan ang mga katawhan nga makapanginabuhi?
Dako gyud ning tabang, no, para sa atong mga labi na tong mga bag-ong graduates, no, or katong ni graduate na naglisod mangitag trabaho, no, o katong mga labi nang katong mga OFW nato nanguli, no, nangita pud na sila trabaho, no, maglisod pud sila mangita kay usahay ang employer manggod murag maglisod pod, no, kay they will be comparing kanang OFW ni gikan sa gawas, no, murag basig kuan. Pero abi nimo, advantage nang mag-hire pud mo OFW because kanang gikan sa gawas kay naa na nay kanang discipline, no. Lahi man gud ang Pilipino magtrabaho sa gawas. Pagbalik diri, murag dapat unta the same kuan ba, kanang unsay imong discipline didto, work ethics nimong tanan, idad-on nimo balik diri <laughs> sa atoa.
Okay, so gwapo nga pamaagi na og talking of local employment pud, no. Unyan taud-taod katong mga job seekers nato, may hinabi na sa mga kakaubanan, unya mapaabot pud nila ang ilang mga panginahanglan. Kay nahibalo ta, Congressman, nga perti gyud lisura mangitag trabaho karong panahon na, mao na hinungdan nga naghimo kaniini. Unsa nagtulak sa inyo gikan kay former Speaker Nograles ug sa imo, Congressman Karlo, Nga himuon nato ning ingon ani gawas sa kalisod mangita og trabaho karong panahon na?
Actually, nagsugod kini tungod kay daghan gyud tay mga kahit ang mga scholar. No, niya ang scholarship natong ginahatag libreng edukasyon, siyempre. Pero ang tumong ug tuyo nato sa paghatag og libreng edukasyon kay para matabangan nato sila na makapangita sila, maging self-sustaining sila pag human nilang graduate. Pagka-graduate, ideally, human nilang graduate, makapangita sila trabaho, nga makapangita sila trabaho, makatabang sila balik sa ilang pamilya, sa ilang mga ginikanan, sa ilang mga igsoon. Mao ni ang tuyo ug tumong nato. Karon, so nakita namo na dili pwede na kutob lang ta sa paghatag og edukasyon. So diri nagsugod ang idea na maghatag tag job fair kay para katong mga nakagraduate sa atong Oplan Kaalam, di na sila maglisod magpangitag trabaho kay himo naman natong one shop stop ang job fair nato. Pero hinuon ang job fair nato dili man pud pwede na eksklusibo pud sa mga scholars nato. So syempre dira na mugna ang job fair, pero dili nato gihimo na eksklusibo lang sa scholar kundi apil na ang tanan. And sugod dito sa first job fair nato, yearly natong ginabuhat kini. And so we're on our fifth year and we hope that we will be able to continue on with the tradition. O nagpasalamat pud ko na sugod atong paghimo og job fair, daghan na pud ang nagasuporta ani. So I think like this year we have jobs fair every month, no, gikan sa laing-laing mga either private entities na nagsuporta or gikan sa gobyerno nagasuporta sa job fair. So toka namo karon this month, toka namo sa First Congressional District Office sa paghatag nato og job fair. And I think it's been very effective kay tungod sa job fair nato, daghan na tang mga kaigsuonan, mga Dabawenyo ang nakaland og trabaho, nakapangita ng trabaho. And then syempre, tungod kay naa pod tay mga TESDA scholars, gi-open up pud namo ang job fair para sa overseas employment. Kay kasagaran sa mga TESDA scholars nato, nagpa-scholar sila, nagpa-skills training sila, kay ang kagustuhan gyud nila na makagawas sila, makatrabaho abroad. So walay diskriminasyon whether local o overseas, na ang choice sa imo kung unsay gusto nimong trabaho.
Yeah. So gwapo kayo nga panglantaw na siya nga Congressman Karlo, ug i-expect na sa mga kaigsunan magpadayon ning mao nga programa tungod kay nakahatag nig dakong kaayuhan sa mga katawhan. Atong balikan si Director Caro, no. Ma'am, unsay imong gustong ipaabot sa atong mga televiewers karon, sa atong mga listener sa radyo, pag-encourage sa ilaha, unsa kanindot manarbaho sa laing nasod ug ingon man usab ang kanang pag-agi sa tukmang proseso direkta nga mapaabot nimo sa ilaha karon?
Okay, katong mga kadaghanan sa atong mga OFW, no, kanang mugawas, pag documented gyud sila ug kanang Naa gyud sila skills, no? Ug nay discipline pod, no? Kanang maging successful gyud sila sa gawas, no? Pero importante gyud na bago ka mo gawas, imuha gyud nang kanang iplano og maayo, no? Kung pila imong i-remit, no? Asa mo adto ang remittance nimo, no? Kaya karon bitaw sa amoa pod kanang that's why naga-offer pod mi og free computer literacy program sa opisina kay i-offer ni sa pamilya ng OFW o katong OFW kung muli mo bakasyon o for good, no? Kay para ang communication nila, no, mas madali, no? Kanang even ang ilahang kanang remittance ma-account ng pamilya sa worker kay mao man gyud ang pangutana sa worker sa gawas. Sige kog padala, nahurot na, bago lang ko padala, nangayo na pod. Asa kaya nangadto ang akong gipadala? Wa man ko'y resibo nakitaan. Pero through the internet or to the ano, no, computer kuan, makita ang information network gyud. Makita gyud ang kuan, no, ang mapakita niya ang resibo, pwede niya i-account kung unsa gyud. Nya pwede pa sila mag-communicate, no, na mas kanang dili na magasto, no, kay na may mga libre na kuan paraan na through internet na makita pa sila. So mauna siya. Aside from that, katong education and training namo, kung naay scholar si Congressman Nograles, ang OWWA naa po'y scholar, no? Every year o naa mi Education and Development Scholarship Program, kini ay baccalaureate course, 4 to 5 year course, any course in any college or university, no?
Para sa mga anak ng OFWs.
Para sa anak ng OFW na top 10 ng graduating class. Actually, ano na, bale, human na for next year katong application, no, final application. Ang qualifying exam is DOST, no? So we have 150 scholars nationwide, no, every year, no? Aside diha, naay bag-o namong programa, scholarship pud ni, ang tawag namo OFW Dependent Scholarship Program. Kini dili ni mga nihanglan og kanang dapat top 10 ka or what, no? But at least tabang ni sa mga OFW na nasa level ng katong lowest paid salary. So katong mga OFW nato na nagtrabaho sa gawas karon na ang sweldo $400 below, no, mo qualify ang anak niya na incoming first year college next year, no? So naa mi slots na 12 scholars per province, no? So for under the OFW DSP namo, no? And then aside from that, naa tay Skills for Employment Scholarship Program. Dili dire mahulog tong mga Kanang skills retooling, no, o kanang para pud sa mga pamilya na nabilin, no, kung gusto sila mag-eskwela sa technical vocational school, no, accredited of course by TESDA, pwede sila mo file og application sa office ug i-refer namo siya, choice niya kung asa siya gusto mga tug eskwelahan, no, basta na may listahan sa office, and then they can start, no, ma-avail nila na siya, no. So we have also Seafarers Upgrading Program, no, para po ni sa mga seafarers na required man gud na sila every time ma-finish ang ilang contract na they have to enroll, no, para dili sila ang skills nila, no, they will have to, para ma-promote sila, no, mag-upgrade sila, no. So mao na siya, libre pud na sa amoa, no. So daghan mi programa actually <laughs> from and then itong welfare assistance namo sa gawas na of course dito sa gawas 24/7 mi, bisag dinhi usahay kanang pag naay kaso na delikado, ma kuan pud mi, no, kay kami man pud mag-communicate sa ilaha, oo.
Correct, no? So mao na inyong dako kayo nga partisipasyon sa OWWA alang sa mga kaigsuonan nga mag-abroad. Now, karon na Congressman Karlo, naa na ang taga Department of Labor, but before niya na ato apod nga tagaan sag time si Ching Amor nga makatingog sa ere o makatimbaya sa tuang mga kaigsuonan. Ching?
Daghang kaayong salamat, Aljon, Barangay Kapitan Aljon di ay. Daghang kaayong salamat og Attorney Karlo Nograles, Congressman Karlo Nograles, and kay OWWA Director kay Ma'am Zoe. Og kauban nato karon tungod kay job fair lagi, dili kompleto ang job fair kung wala tong mga nangita og trabaho. Kanitong kay tungod para man gyud ni sa mga nangita og trabaho ang ato ang job fair, tama. So ganina kay istorya nato ang taga OWWA, unya maka-istorya ni Aljon ang taga DOLE o ang taga TESDA. Pero ang mas importante hinabiyon nato unsang na-feel sa mga job seekers karon nga half day pa lang na nay 1,000 plus, isa sila, tulo sila sa 1,000 plus nga nangapil kaganina. Og dili lang ni siya exclusive sa first district tungod naatay taga second district nga nianhi diri tungod lagi kay ang open to all man ni tanan taga Davao, taga Davao ang kaning atong job fair. Ang una na akong mahinabi si Sheila Vista, taga Bago Aplaya, 26-year-old. Mayong adlaw, Sheila.
Maayong buntag, ma'am. Congressman, maayong buntag sa inyong tanan. Nami karon diri sa ining NCCC Mall para maka-avail.